Mukbang tayo, kain tayo, kain. Kain tayo ng ito, pork chop, pork chop, saka itong tilapia. Mm-hmm. Yan o. Ito, sawsaw na ilagay natin dyan oh, para sa sawsawan, ano. Sawsawan natin, oh, yan oh. Yan, kain tayo, guys. Kain tayo. Mm. Sarap. Yan o. Unang kagat, tinik agad. Pero crunchy. Di ba? Yan, salok natin sa ano, sawsawan. Bawang, sibuyas, kamatis. Walang sili. Kalimutan ko ang sili. Kaya paminta na lang, dinamihan ko. Hmm. Kain tayo. Mukbang-mukbang lang. Nag crave ako sa tilapia eh. Tilapia. Tilapia cravings. Satisfied. Ay may ano ako, may ilang piraso akong pork chop dito. Hmm, niluto ko na rin, sinabay ko na. Para ano, para marami. No? Ah. Natin ng ano. Hmm. Sarap. Kain po, kain. Hmm. Oh, init. Oh, init. Ah! Parang kutsara.
Para malagyan natin ng ano. Yan, oh. Lagyan natin ng sibuyas, bawang, kamatis. Yan, oh. O, diba? Hmm. Hmm, may tinik pa. Tanggalin natin ang tinik muna, siyempre. Tayo ay ano eh. Hmm. Isang vlogger nagmumukbang, natinik. Hanggang ngayon, hindi makapagsalita. O, di ba? Hmm. Sarap. Binili ko pala itong tilapia doon kala Ate Rhea sa Philippine store doon sa Hanam. Hanam City. Sa mga malapit dyan, Gyeonggi-do, ah, Gwangju, Gwangju, Gyeonggi, Hanam-si. I-ano nyo lang si Ate Rhea Kim. Maraming mga Filipino products doon. Kasi nga Philippine store yun. Kahit mga ano, ibang lahi din. May Indian, may Pakistan, Lebanon, Leb-, Lebanon. Iba-iba. World food din. Parang buong ano, mundo. <laughs> Hindi naman. So pagdating sa Pinoy products, yan, marami dyan. Kala Ate Rhea. Pwede rin kayo magpa-deliver. Oh. Hindi po ito paid promotion. Mm. Sarap. Naubos ko ba to? Masarap sana kaso ano rin, kasi nauumay ako kagad gawa ng mag-isa lang tayo kumakain.
Mm. Sarap. Masarap. Mm. Mm. Sarap. <clears throat> Minarinate ko muna yung ano, yung pork chop bago ko pinirito. Kaya lasang-lasa mo yung marinate na ano niya. Ano lang naman, paminta, toyo, lemon. Oh, ito, ito. Ito, marami. Mm. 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 Sarap. So ano, salamat sa panonood. Baka hindi ko maubos to. Gawa ng marami. Hmm. Yun pa, oh. Hmm. Ano? Ayan, oh. Mm. Mm. So, thank you so much sa panonood. Thank you, thank you, thank you. Salamat po sa inyong mga support.